nandito na naman tayo ngayon sa Burautan. Mag-a-update na naman tayo ngayon, no? So, tiyo, tanaw na po na to kung naan na po yung mga bagong latag-latag. Yan. Araw ng ano, ng Sunday, linggo. Araw ng linggo. Isa tayo dito. Dito tayo kay Lapok. Ang daan. <laughs> nanay lang dyan yung naglalatag sa nanay. Dito muna tayo. Ups. Malang gihapon no, pagpasok dito sa Buraotan ay ganito pareng makikita natin. Grabing ang putik dito. Oops. Mm. Putik. Parang wala pang mga ano, ibang mga tendero o tendera. Medyo dumadami na naman yung tao dito. So sana nga pa-samay mga bakbak -bak na siya Gusto ko sana siyang belten. Daan Uy, ang putik-putik. Parang nag, naghahanda pa dito yung iba. Kuya Joel, nandito na. Mayong buntag, Kuya Joel. Oh. Parang antok pa tayo, ah. Hoy! Hello! Mayong buntag! Mayong buntag. Sama na yung paninda. Dito, magmanat na tayo kuan vlogs kasi wala pang sounds. Yung mga sapatos nila oh. Okay. Yan, ano na lang yan, 250 na lang yan. 250 daw, ganito ang tatak. Pare, boss. Ito pang So magikot mo na tayo guys para ano samantalahin natin na wala pang ano, wala pang sounds. Ito kasi may mga tubig dyan. Ito tayo. Mahirap lang dumaan kapag ano dito. Ito naman mga baunan ng mga tubig. Oops. Oy! Oy! ano ba yan? Diyos oh. ko. Ano, Naninervious ako pag mayroong magsigaw-sigaw. Ito ba yung mga... Ito, lalaki ng mga laruan. De, ito. Lalaki ng mga laruan. Uy, alasaw lang nato. ito. Ito, oh. Ito, oh. Tay, guys. Okay. Mm. walang latag kasi nga nagulan-ulan kanina wala pa dito banda wala pang latag O, oh, sa ating mga viewers, nakita naman natin, no, kasi medyo uh, hindi okay pa ang panahon ngayon, ga ambun-ambun pa, no. Ito so. sa Ito. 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 Ito may mga blower din dito. Ito yung mga pangalan. Di ba baliktad? Porte na lang. baliktad. Pabango daw pang babae. na mm? Jocelyn po. Mag ah, kaya si Jocelyn. Magkano naman po dito? Bigay ko na yung 570 lang. Ah, si e, Bakit kaya hindi na, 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 na po, no? Oo, no? ganyan ganda na mga... Ah, gamit na po to? Mga ano kasi yan, yung Ah, hindi po oh. to. Ay, sorry. Hindi, vlog mo nga ako sa Rixona. Nasa ah. na? Rixona po? Wala na kaubos na kapon eh. Ah. Ano sa mga arts. Kaya mo, Jocelyn. po. Kailan po ka maraming tinda? Kapon, isang araw. Hindi pa po ito expire? Hindi, o mga pangit lang ang mga labas niyan, Leo. Mm. Um, bumubula lahat yan. Ah, bumubula to lahat. Dyan, lahat yan, lotion yan. naman pong ganito? Nibigay ko na 70 yan. Oh, 70 lang guys, oh. Neba. Oh. Okay, mga ganito sa saan? saan? Ay, may mga viewers tayong nagtatanong saan po ba daw ito galing ang mga paninda dito molding, sa... Sa Sa mga pabrika din ang mga mulya tinatapos. Oh, guys, naririnig ninyo no na... Ito na yan eh, yung widget. Hmm. Kasi may mga viewers na nagtatanong sa atin kung saan nanggagaling. gagaling. Oo, sana na masagot yung mga katunga, katanungan ninyo. No? Mga pull out daw to sa mall. Ayan, sa halagang 70, mayroon ka ng ganito. A ito out, po, nai, ito po. Rexona, sandahan ni isa niya. Ah. Pero kung bibili mo sa Mercury, mahal yan. 150 yan, 180. Oh, oh. 180 yan. Kapag Hindi pa po yan, ito expired? Eh, no. Hindi naman nakakatakot yung tinta hindi mapagkain ko. Opo. Nakakatakot mga pagkain. Mm -hmm. Hindi naman nakakatakot po. Oo. Hindi nakakatakot po yung, rin yung ano. Hindi naman nakakatakot yung ano. Ah, ginagamit Di din po ninyo to. Oh, may bumibili kapit ba? Gold. Ito below. din Colgate din po. Magkano po ba 'yon ito? 70. 70 lang din daw po, guys. Wala lang mga kahon yan. Ah, ibig sabihin kaya mura, walang mga kahon. Mm. Ah, marami ako na ito, ma Ah, ito po, Palmolive. Magkano naman po ganito po? Ito ko diyan, ano? Tatlo daw 100 ang Palmolive. Nabula din to? Oh, bumubula. Ay, pangit nga lang mga Ah, okay, po. Oo po. Salamat. Pati po yung salamin. Salamin Magkano naman po ang isa niyang salamin? Ha? Sandaan po. Isandaan yung salamin niya. Hmm. Daghang salamat po, ha? Sige po. Ipul ka si binagdago. Apo. Ito dito po ang mga ano ng mga bike accessories no dito lang po yan matatagpuan guys sa Carmen Planas So, sa mga nagtatanong sa ating mga viewers dyan, kung anong oras ang bukas. Araw-araw po sila bukas. Lunes hanggang linggo. Ayan. Mga alas 6, nakalatag na po sila. Pero pag mga alas days na, ay bawal na po sila dito. Ano, wala na po nitong latag-latag. Dito ko tayo. Okay. Hmm. Maputik lang talaga ngayon guys. So, tingnan mo yung mga ano daanan dito, no? Ito lang naka ano dito. Mga cardero, yung mga sapatos din. Hi po. Ito may mga car ay sorry po. May mga cardero pa rin dito mga second mga cardero. Oh, maganda po. Ate, magkano ang cardero mong malaki? 600 daw tong ganitong cardero na malaki kung kayo ay maraming magkakapatid or palaging may mga bisita ay dito lang pwede bumili dito ng mga second Ay, dito, oh, wala pang masyadong nakalatag dito. Mga bike pa rin siya, no? Kasi mag-aalas 7 pa lang ng umaga. Wala na daw tawad. O, oh, dito, Nandito pa rin yung mga accessories ng mga bike. Ito naman, sari-sari yung mga paninda. Tag-50 lang daw ang sombrero. Ganito pong sombrero, 50 lang po. 50 lang daw ganito. Mabalot sa motor, ang tiyandaan. Yan. mura na yan pambalot ng motor, isang daan lang daw 150 lang eto po, 150 lang 150 tama oh, oh, ng wire yan oh. kasama na daw, wire thank you po uy, may sounds na naman dito balik tayo guys kasi wala nang, ano dito konti pa lang ang mga latag hi hi ito si Nanay. Ay, mga poison. bala na sa loob. Kasama mo. Ate, magkano mga pabango po ninyo? Ha? Stay Sixty? Sixty lang, ma'am. Oh, sixty lang. Ibig sabihin, eh, ano, hindi to... Pag one hundred yun, ma'am. Hindi pa po ito expire? Hindi pa, ma'am. Wala lang ako, iskat. Ayun ni. Eh. Wala kang ano nito? Bakit mura? Ay, pag yun, ma'am, dito kasi, hol, sila seventy na isa. Ano to, panalaki po niyo? Mm, panalaki. Ay, ano po? Yan, ma'am, pag hundred. yan, ma'am, ay nai, pwede po magtanong? Mayroon, marami po matayong mga viewers na nanonood. Yes, uh, saan po ba daw ito nanggagaling yung mga paninda ko rin Ha? Tulungan po sa atin. May lolo kami kinukuha. May nagbabagsak din sa amin. Ah, oh okay. guys, sana natanong ang nasagot ang inyong mga katanungan kung saan ang gagaling ang kanilang paninda no. May nagbabagsak po sa kanila oh, ni Nanay. Mm -mm. So ito gusto kong bilhin. Pero ano niyan? Pag retail 100 talaga 'yan. Uh ah, -oh. Ah. Oo. No. Pang lalaki po ito. Sige, sigurado kang yes, mabango. Ma Baka naman ang magpabango nito ay maraming chicks okay. makukuha. Ah, sigurado. <laughs> <cheap na, no? laughs> ah, sige po. Kukunin na po natin 'no. Ilan mang mo? Isa lang po, ayan po. Ito po, nakabili na po kami. Yan. Sa ating mga viewers, pwedeng sila sinanay dito lang po 'yan matatagpuan ang kanilang mga poiso na pabango. <laughs> Salamat po. Ay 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 ay. Ito tayo. Tuyok-toyok, no? Ito kalimitan mga kutsara dito, guys. Uy, nai, mga gulong. O, mga sikanhan. Ay, ay po, si tatay. Ito tayo. Wala, nagalit na si ate. <laughs> hmm, wala dyan ang suki so ko. Wala yung suki so ko dyan. Ah, nagdi-display pa po si ate. Ito tayo guys. Ito marami pa pong mga second hand Dito, mga latag-latag. Nahirapan lang din pag mga tagulan kasi, no? Ay, may maling. Kuya, ng maling po ninyo? 2,150 po, may pork po. Hindi pa to expire? 2027 po mang sa ilalim po. Ay, ito yung expiration date. Wala akong Korean spam ngayon eh. May Korean spam tayo kaso. Oh. Mm. Ay, salamat. Dalawa, 150 daw to guys, oh. Maling. Pork. Ah. Salamat. salamat po. Hi, kunti il. Hi, kuya. Mayong buntag. Ito may mga itlog. May mga okay-okay din dyan. Uy, dito ang mga sapato. Sayang lang, hindi magkasya nga sa akin. Kuya, o oh, nagdi-display. Ayan, marami umakyat doon kasi nga dito ay, ano nga, basa. Dito guys, no, nag enjoy talaga tayo pang magano, mag ikot tayo sa burautan kasi marami tayong makikita ang mga gamit. Ay, ginuo po. Ito, oh, ay, kumango <laughs> kango naka-smile magkano no, kaya to hindi natin matanong kasi wala pang ano na display pa po no eto ano? alam na tayo dito guys oh. So, ayan sa mga ano mga customer kung gustong dumalaw dito sa Borautan dito marami tayong mabibiling mga second hand na gamit ayan. Ano page? Ano page mo Ganggang TV official po. Ano po? Ganggang -gang TV official. Ah. Mhm. Mm Ganggang? Oh, ah, Ganggang -gang TV official. Ah. Dito, o sa pa rin dito yung tag 2020. Tag 2020. Ato yung panghasa. Kung may mga kutsilyo kayong mga ano, mga overall eto pag 20 lang dito lang po yan makikita guys no sa ano sa 2020 -20. maraming mga ano marami kayong mabibili dito may mga customer

Pwede hawakan? Pwede. Pwede hawakan. Pa. <laughs> Pasaway din to si kuya eh. Ito ay... Ay! Anong ilalagay dito kuya? Magpangawak, pangawak. Parang astray yata yan. Ay, ay Yun know, morning. ka. Hello kuya. nasa siya te? Nandun. Kapila. Ah. ah. Uh, dito. Uh, Saan ko sa tigan ka? Ito oh. Ano may itong mga accessories pala to? Pwede mo na ako tigan ka. Ah, sige po. Ay! ay camera para mag vlogs dalawa magaga ang init thank you yan dito oh mga latag latag ano halo halo dito guys may mga hand may mga brand new Oh, kayo na lang bahalang mamili, no? Ay, kamayo. bias talaga ako pag mayroong magpipit-pit-pit. Mayroong magsigaw-sigaw. Ayan. Oh, magang-umaga. Gatulo-tulo yung pawis ko. nakasulok-sulok dito nandito sila si Kuya nakapwesto sa sulok-sulokan. Aray ko. Pangdalisan boss. Oh. Hay Kuya. Aray ko sakit ng ulo ko. Naligo 'yung ano ko. Ay naligo na wala. Aray. Ay, Ay sakit ng ulo ko. Magkano to sapatos mo kuya? 150? Oh. 150 lang daw to. Anong size to? 150 daw. Oh. Bumili lang ako ng ganito isa. Pati nila kami. Pawis na pawis galaro. Dito na ako kuya. Ito tayo guys.